Eto na mga kabasketball, Coach Tim Cone, matagal na palang gustong hawakan etong ating pambatong si Kai Sotto at pag-usapan din natin etong mga pangunahing dahilan kung bakit biglang lumakas etong laruan etong ating pambatong si Kai Sotto at pamahalaan gagawin ang lahat para hindi tayo masuspende dyan nga sa SEA Games, Asian Games at Olympics. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Nitong nakaraan nga mga kabasketball, sa naging huling laro nitong ating Gilas Pilipinas kontra nga dyan sa Hong Kong ay tinanghal na player of the game etong ating pambatong si Kai Sotto na nakapagtala ng 13 points, 15 rebounds at 2 blocks. Double-double mga kabasketball sa loob lamang yan ng 20 minutes na paglalaro. May mga magsasabi na kaya naman malakas yan, 15 rebounds kasi Hong Kong lang naman yung kalaban eh. Napakahina lang naman na team niya. So for the sake of argument, alisin na natin yan. Kumbaga, baliwalain na muna natin. Huwag na muna natin tingnan mga kabasketball. Puntahan muna natin itong naging tatlong huling laro niya diyan nga sa Japan B-League, kung saan nag-average na siya ng 10 rebounds per game. Napakataas na yan mga kabasketball. Ito nga, 2 rebounds lang oh. Yung huling pang-apat na laro niya, huling panglima, tig 2 rebounds lang mga kabasketball. Pero ngayon, 10 rebounds per game na. At yung scoring niya mga kabasketball, 5 puntos, naging 18, at yung pinakahuli, 26. So ngayon, sino ba yung kalaban niya dyan? Baka sasabihin na naman, mahina. Ang kalaban niya po dyan sa dalawang huling game nila, itong Chiba Jets, kung saan naglalaro itong kakagaling lang sa NBA na si Xavier Cooks, MVP yan ng NBL Australia. Tsaka itong, grabe, bumabantay kay Kai Sotto, talagang maskulado, maskulado eh. Pero yung dalawa na yan mga kabasketball, hindi yan. Etong si John Mooney talaga ang malakas ngayon. Sa katunayan mga kabasketball, siya yung tinanghal na MVP of the month nitong Japan B-League para nga sa buwan ng February. So ganoong kalakas yung laruan ngayon nitong si John Mooney mga kabasketball. Ibig sabihin, nung mga panahon na nagdo-double-double, umi-score ng 26, rumi-rebound ng 11, etong ating pambatong si Kai Sotto, eh matataas na level yung kalaban niya mga kabasketball. Siguro sapat na yan doon sa mga nakakaintindi ng basketball na nag-improve talaga etong laruan, etong ating pambatong si Kai Sotto. So ano-ano yung mga dahilan? Una mga kabasketball, siyempre wala na siyang injury. Pero ngayon mga kabasketball, Ang pinaka nakikita kong ito talaga, yung para sa akin, yung main reason kung bakit lumakas yung laruan ni Kai Sotto ay dahil sa ginagawa sa kanya. Binigyan kasi siya ng personal trainer mga kabasketball. Yung kanyang pangangatawan, pinapalakas ngayon. At hindi ko na babanggitin yung pangalan niya mga kabasketball. Pero kasama siya ni Kai, kahit nasa Japan si Kai, nandun din siya mga kabasketball. Siya yung nagtitrain kay Kai. So yun, iba-iba yung mga ginagawa niyang workout dito nga kay Kai para mapalakas yung katawan niya. So hindi ko na idedetalye yan mga kabasketball. Pero ang isang malinaw, kasi yung karpintero malalaman mo pagka magaling kapag nakita mo yung kanyang gawa. Ibig sabihin, pag natapos niyang gawin yung isang bagay, ang ganda or effective, 'di ba? Parang nangyayari kay Kai, kahit hindi natin malaman kung ano yung workout na ginagawa niya kay Kai, the mere fact na nakikita natin na napakahusay ng ipinapakita ni Kai. Kasi kasama yung pagiging malakas para makakuha ng rebound. Totoo yun kasi tulakan talaga eh. Tulakan lalo na sa ilalim. Maliliit lang pero di ba? Dadaanin ka sa gulang. So ibig sabihin, kaya nang lumaban ni Kai yung katawan niya. So yun yung punto ko dyan mga kabasketball. Actually, nag-message nga ako sa kanya, nagpasalamat ako. Puntahan naman natin mga kabasketball, etong naging, kumbaga naitanong kasi dito nga kay Coach Tim Cone kung sakali na magkakaroon ng mythical draft, sino yung pipiliin niya sa tatlo, mga matitindi to, no? Si Thirdy Ravena, si Kobe Paras, or si Kai Sotto. Spin throwback to mga kabasketball. Naibalita to, pinost nila kanina, pero itong balita na to, 2021 pa. Mula kay Randolph Leongson, dyan nga sa spin.ph. At ang matindi dyan mga kabasketball, ang sinagot ni Coach Tim Cone, ang pipiliin niya ay si Kai Sotto kasi hindi naman natin natuturo yung height, sabi niya. Nakasalukuyan that time, maglalaro dyan sa Adelaide 36ers. That time naman, etong si Thirdy Ravena ay nasa Japan B-League na at etong si Kobe Paras ay kakatapos lang dyan niya sa UAAP, nasa Amerika siya, maglalaro pa lang siya sa Japan B-League. Sabi niya, hindi nga natin maituturo yung height. Kaya talagang, kumbaga nakaka-excite, nakaka-thrill, no? Na kumbaga yung idea na siguro pwede ko sa kanyang ipagawa yung gano'n or yung ganto. Gaya ng nakikita natin yung mga no-look alley-oop ni Scotty kay Kai Sotto. Kasi ang laki niya eh. Di ba, pwede mong maging rim protector. May mga NBA team daw talaga na susubukan siya, bibigyan siya ng opportunity. Kasi laki niya eh, di ba? May combination ng height, tapos may skills pa, no? Very unique pa nga yung sinasabi niya. Ang kailangan niya lang gawin ay magpalakas. Totoong totoo yan mga kabasketball. O, puntahan natin, opportunity. Hindi ba nabigyan si Kai ng opportunity? Actually, bago siya magpa-draft, 12 na kumbaga NBA invites 'Di ba? Yung natanggap ni Kai. 'Di ba? Yung pre-draft workout. Tapos nitong nakaraang taon, 6 naman yung sa NBA minicamp. 3 lang yung napuntahan niya. Ang kumuha pa sa kanya, Orlando, kung saan hindi siya nag-minicamp. So, ibig sabihin, bibigyan siya ng opportunity. Yun nga lang, wala siyang strength. Hindi pa siya malakas nun. Ito pa isang good news mga kabasketball sa naging balita ng Inquirer Sports ay sinabi nga ni President Marcos na inutusan niya na itong mga ahensya ng gobyerno, no? Lahat ng ahensya ng gobyerno na may kinalaman diyan nga sa World Anti-Doping Code na yan, gusto niyang pakilusin. Para nga kumbaga maging ano tayo, compliant tayo diyan mga kabasketball para hindi tayo masuspinde sa SEA Games, sa Asian Games, saka sa Olympics. At naganap yung direktiba na yan diyan nga sa Palasyo ng Malacanang nung nag-meeting sila kasama itong mga opisyales ng Philippine Sports Commission. So hanggang dyan muna mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.